Gawin na katigas. Wow! Yun! Woo! Ayun mga katigas, nandito na. Unang huli. seven thirty-two A M. Medyo mala- lumalaban, lumalaban. Mula, kita ko. Yun! Woo! Thank you, Lord. Isa pa po. Pangalawa.
Angat mo boy, angat mo boy.
At yung huli natin. Minuto. Ulam namin ngayong umaga. Ito mga katigas. Ayan mga katigas. nine twenty-one. May huli kami. Ito na naman ni Katigas the boy. Lupupuan lang sa dulong. Lubatubaran lang. Shout out boy. Shout out.
Uy, lingon naman.
Kate, kate.
Katigas. Isip kami na katigas. Wow.
Kaganti sa akin ah.
Umaksyon. Nagantihan siya katigas. Oh!
May kaganti. May kaganti.
Dinalawaan pa katigas.
Kita sa video. May ebidensya.
Diyan ko raw siya katigas. Katigas. Oh, yan. Ah! Sige, Karin. Ah!
Dapat na kagad.
Sira na ang record. Sira na.
Lagyan ko ito ng hapon. Walang nag-area. Video ko.
Hindi, hindi.
Ito, ano ito?
Meron sana din doon sa bahay.
Walang mga dyan.
Sige.
Kita. Ang dalupapa lang din gipicturan niya. Ang gibidyohan niya, hindi kasama yung naglinis. Ah, way klaro yung pagka. Eh, angat-angat mo kunti. Ah, yung dalupapa na rin.
Kita-kita, oh.
Oh, hindi mo na rin nakita yung dalupapa. Grabe ka na rin mag-video. <laughs> Si Bibong na lang din gibidyohan mo. No, wala iyan.
Wala yan eh.
Right. Alas otso treinta.
Dalawa. Thank you, Lord.